Umaalingawngaw sa malawak na berdeng kagubatan ng Sentral at Timog Amerika, ang kakaibang awit ng mga Howler Monkey ay lumilikha ng kaakit-akit na soundtrack na tumatago sa gubat. Kabilang dito, ang mantled Howler Monkey, na kilala sa mga maitim nitong mahabang sideburns, ay lalo na nangang pinapansin. Ang Alouatta palliata, na hindi lang isa sa pinakamalalaking unggoy sa gitnang Amerika, kundi isa rin sa pinakamadalas makita sa kagubatan. Ang tinatawag na mantled na katangian ng anyo ng Howler Monkey ay dahil sa mahahaba, makapal na balahibo nito na mas magaspang at nagsisilbing epektibong panakip. Ang malalalim na sigaw ng Howler Monkey ay nagmumula sa lumaking hyoid bone sa kanilang lalamunan na nagpapaingay nito, ginagawa silang isa sa pinakamalalakas na hayop sa mga lupain. Ang mga tawag na ito, na naririnig hanggang 3 milya ang layo, ay nagdedeklara ng kanilang teritoryo at pinananatiling malayo ang mga karibal na grupo, na nakakatipid ng enerhiya na gagamitin sana sa pisikal na pagtatanggol ng teritoryo. Pangunahing mga folivore, ang Howler Monkeys ay eksperto sa pagkain ng mga dahon na nagbibigay ng relatibong mababang calories. Dahil dito, ini-optimize nila ang kanilang paggastos ng enerhiya sa pamamagitan ng pagpasok sa mga mahahabang panahon ng pagpapahinga. Hanggang 80% ng araw ay maaaring ginugol sa pagpapahinga. Kapag oras na para kumain, sila ay mapili, pumipili ng iba't ibang mga dahon at nagdaragdag ng paminsan-minsang prutas upang matiyak na ang kanilang dieta ay balanse sa tamang halaga ng hibla at mga nutrients. Ang kanilang matalas na pakiramdam sa pang-amoy ay may mahalagang papel sa pagtukoy at pag-iwas sa mga nakakalason na dahon. Habang ang kanilang mga espesyal na malas na idinisenyo para masira ang hibla ng mga materyal ng halaman ay tumutulong sa kanila na mahusay na matunaw ang kanilang pagkain na batay sa halaman.
Ang balahibo ng mantled howler monkey na punong-puno ng madilim na kulay ay nagbibigay daan dito na mahusay na makapagkubli sa sinag ng liwanag mula sa mga dahon. Kasing halaga ng prehensile na buntot ng unggoy ang kanyang pamumuhay sa mga puno, matibay at kaya mong imolde. Gumagana ito na parang dagdag na kamay, nagbibigay kakayahan sa unggoy na umiwas sa pagbagsak o gumalaw ng malaya habang nangunguha ng pagkain o lumilipat ng lugar sa mga sanga. Ang dinamika ng tropa ay umiikot sa isang dominanteng alpha na lalaking leader na kadalasang walang kakumpetensya sa masiglang unit ng pamilya. Ang mga babae at mga masunuring lalaki ay tumutulong sa paglilinis at pag-aalaga ng mga bata, na lumilikha ng mapag-arugang kapaligiran na mahalaga para sa kanilang paglaki. Alam nila ang posibleng panganib, kaya't maingat silang kumikilos sa kanilang paligid. Pero mayroon silang malalakas na panga para sa depensa kung kinakailangan.